What's going on? It's Chris Buhay Marino. Welcome to another video. So for today's video, ang pag-usapan natin is paano nga ba ang best way na pag-upload ng inyong mga documents ng inyong mga pinapa-COP sa Marina. Tara, pag-usapan natin and we're starting right now. So first, ang gagawin nyo is kukunin niyo yung inyong certificate na i-upload sa Marina. Is ang gagawin nyo, pipicturean nyo siya gamit ang inyong cellphone and then ika-crop nyo siya. So ika-crop nyo siya para ang pinakamakuha lang is yung talagang certificate. And then, ang karaniwan kasi yan, mataas talaga ang pixel niyan. So pag ina-upload yan sa Marina is hindi mo kahit anong gawin mong paliit ng size nito gamit yung ibang mga apps is hindi ina-accept. So ang the best way na gawin ninyo is i-send ninyo yan sa inyong mga messenger, and then pag send nyo sa messenger is i-save nyo sa phone nyo and then tsaka nyo siya i-upload. So magiging ilang MB lang yan, like 200 KB. So pag in-upload nyo na siya is direct na yan na ma-approve yan. O hindi na i-re-reject yan ni Marina. So ganun lang in the best way sa pag-upload ng inyong mga documents para hindi na ito ma-reject o hindi na kayo mahirapan mag-upload. So if you like this video, don't forget to like and subscribe, and thank you for watching. I'll see you next time. Ciao!